Bilis, dito.
Ay, daming tinik.
Ay! Ah. Yeah. Yan. Hi!
Wow! So beautiful!
Hey!
Ma, tignan mo.
Ay ko.
Saan nakaharap yan?
Huwag kayo tatabi doon, maraming tinik ha. Diyan matinik ka.
Ba yan?
Ma, dito ka baba. Tignan mo dyan. Ang ganda. Wow!
May tinik sa ulo.
Uy, ganyan nga pala. Paano ba yan?
Mama!
Baba!
Dito no. Kasi, oh.
Wag na.
Yan ang ganda oh. Parang taas.
Wow!
Silip ka nga sa butas, bidya sa ano. Sa loob doon sa kabila.
Ako daw. <laughs>
Mabilis, baba na.
Diyan, be. Hi, kuweba.
Pa, videoan mo nga yun, oh, yung palubog na araw.
<laughs> Ang ganda.
Ma, ang ganda, oh.
Hi, Bebang.
Ma, ang ganda. Ma, ang ganda, oh.
Dito. Pili-pili.
Dito pa, oh. View.
Hi. Dito.
Ma, tingin ka doon.
Kung langgam.
Hi.
Mama, ma, tingin ka doon.
Hello.
Tapos videohan ka ni Papa.
Ooh.
Mama!
Baba na tayo, baba.
Mama!